Nasaan na kayo? Ba't nawala na kayo dyan? Ano ko iyon? Hindi ko na kayo makita. Ano kang ginagawa nyo? Kahirap kausap. Ah, bagong taon na hindi pa rin nagbabago. Lakad ng lakad.
Gusto ko pa na spaghetti ako bumulos. Nato ko nga.
Ano ang inyong New Year resolution?
Ulit ka na?
Sana hindi na ako tataya sa weteng ngayong taong 2024. At ako ay mag-iipon na. Gayon! Dahil ako ay natanda na. O, tingnan nyo ang inyong ano, palibasa tataya na naman kayo sa 2024. Siguro may taya kayo ngayon. Kaya gayaan kayo. Sige.
Wala akong kulang eh.
Ah, wala kang bola. Kala ko eh may bola.
Ako ba? Yung pinag-uusapan ako ng insurance.
Ayan, bagong taon ay... Hindi pa nga bagong taon. Ibig sabihin mamaya pang alas 12, 2023 pa ngayon ha.
Pwede pa kayo tumaya.
Pwede pa kayong tumaya. Pwede pa kayong tumaya. 2023 pa, habol pa kayo. Nasa gang inyong, ba't di kayo mag-isa lang nakain? Ugali naman lungkot ng buhay niyong iyan. <laughs> Tit naman iyan. Lagi na lang taon-taon ang tatay itulog. Tapos kayo lang ang gising.
Lagi naman. <laughs> Lagi mo mag-isa.
Lagi na lang kayo solo. Nasaan Inay Huling? Bakit di niyo tinatawag?
Hindi,
Diyos mio, corazon. Ang inyo pala mga kasama ay puro tulog. Bagong taon, puro tulog.
Ay, hindi ko kinig si ano. Ano yun? Ano lang kanina?
Basta ang aking wish sa inyo ngayong bagong taon, ang akin ay sana ay hindi na ako tataya sa weteng. Iyon laang. <clears throat> Aba, sama ng tingin ah. <laughs> Sama ng tingin ninyo. <laughs> Gayon niya. <laughs> Iyamot. <laughs> Iyamutin ang iyong ina bago magtapos ang taon.